Ito guys, namitas na tayo ng binhiin natin. Pero ang dami pa rin naiwan. Napakadami pa rin ng bunga ng ampalaya natin. Shoutout po sa to all people of the Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao. Unang Sipag ng Mambuyo, taga Marinduque po ako. So guys, bali ito na yung ating bibinhiin na ampalaya. Hinog na. Ayan guys, oh. Basta naninilaw na yan, napakaganda ng binhiin yan. At ito pa guys, oh. Talaga ng mga parang kalahating kilo ang laki, ang bigat. Ayan guys, mga binhiin natin. At ayan pa. Ito guys, mamimitas na tayo ng binhiin, ano? Ayan guys, oh. Tak! <laughs> At ito pa guys, oh, ayan. Ayan, napakalalaki guys, ano po? Ayan. <laughs> Ito guys, oh, bali apat itong bibinhiin natin. Hinog na yan. Ipapakita ko sa inyo yung mga buto sa ilalim kung gaano kaganda. <laughs> Talagang napakasarap pag merong sariling tanim. Ano po? Gugulayin pa rin natin ito. Ito guys, namitas na tayo ng binhiin natin. Pero ang dami pa rin naiwan. Napakadami pa rin ng bunga ng ampalaya natin. <laughs> Talagang kapag masipag ka talagang makakapaggulay ka na, makakabinhi ka pa ng ampalaya, ano po. Ayan, sari-saring varieties ang ating ampalaya. Ayan, napakaganda. At meron pa ako ipapakita sa inyo na iba pang varieties. Ayan. Kaya guys, magtanim tayo ng ampalaya at talaga namang nakakagamot ito ng diabetes. Ito guys, at bubuksan na natin ang ating binhing ampalaya. Titingnan natin kung ilan ang buto nito. Kasi guys, pag bumibili kami sa Pilipinas, ng mga nasa plastic, ay napakakunti ng buto. Ay talaga palang medyo konti ang buto pala. Pero talaga nga pulang-pula. Oh. Ay, pero at least ay napakaganda at nagkaroon tayo ng similya ng napakagandang variety ng ating ampalaya. Kumbaga kitang-kita natin kung anong itsura nung kumbaga yung binhi natin. Ito guys ay parang halos kalahating kilo guys ang isang piraso dahil talagang pinalaki ko ng husto. Oh. At pagmasdan po naman ninyo, oh, at talagang napakaganda po talagang hilatsa. Kumbaga nakakuha tayo ng magandang binhi ngayon taong ito. At ito maitatanim na natin sa farm. At talagang sigurado na makakaani tayo ng marami sa susunod na anihan. Ano po? Ayan guys, so napakaganda ng buto. At talagang matigas na matigas po. Palibasa tayo ang nagpalaki. Kumbaga tayo ang nagpasimilya ng ating ampalaya. Kaya ay talaga, ay napakadami naman talaga pala guys, oh. At na talagang hinog na hinog, kumbaga siguradong tutubo po ito. At yan guys ay yung patutuyuin natin ang ating ampalaya na yan, yung ating similya na yan, para pag yung itinanim natin ay siguradong matutubo po talaga. Ay nako, naengganyo akong tikman itong buto ng ampalaya. Aba, ay matamis din pala ito. Kala ko tuloy ay pag ampalaya ay mapait, pero kakaiba. Matamis pala talaga ang ampalaya pag hinog. At talagang parang santol, ano. <laughs> At yan guys, at tinikman ko pa rin na rin yung laman ng ampalaya. Matamis po ang ampalaya pag yung hinog na, hindi katulad nung pag hinulay mo ay yung may pait. Pero itong ganito po ay talagang yummy yummy po at napaka-crunchy pa. Ito'y masarap kainin dahil gamot po ito sa diabetes. Pwede po ninyo itong igamot dahil napaka-natural po ito. Ano po? Kaya sa may mga ampalaya, kumain po tayo ng ampalaya. At ito po, at kinulay ko na rin, kahit pinahinog ko po yan, ay subukan natin ang tikman ang hinog na ampalaya. Kasi, siyempre pag hinog ay matamis, hindi katulad nung ampalaya na yung hindi pa matigas, kumbaga hindi pa matamis. Tikman natin ngayon kung ano talaga magiging lasa. Eh talaga, ang tingin pa lang ay napakasarap na po. Ay, subukan din po ninyo na magulay ng ganito at napakasarap po. Ano po? Sige po, maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang sa muli at follow pa more, kumain po tayo ng ampalaya!